Hi guys, good morning. Araw ng Huwebes ngayon mga bossing, June twelve. So ayan guys, nauna na yung isang jeep. Pero maya maya lang, nandito na rin yung isang truck ng baka. So ito pa lang yung nauna. Ito po ay nilalamig, nanginginig na yung katawan, no. Ayan guys, ilan to? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walong piraso. Ayan, oh. Mga fattening. So ayan guys, please like and subscribe to my channel mga bossing. Nandito na yung isang truck ng baka. Ayan oh, biglang dumami mga boss, oh, di ba? Ayan. Bigla nang dumami. Yan ay nabili na, boss. Ayan, mayroon nang nabili dalawa. Buena mano, bossing. Buena mano, ito yata si bossing ang nakabili.
Oo nga, dalawa.
Shout out po. Marami pong salamat.
Oo.
Nakabili na. Buena mano kayo.
Oo, yun Oo.
Sa inyo po yan, dalawang yan, boss. Magkano po ang bili niyo po dyan?
Apa, eh, nagkahati na doon sa isang libo eh. Bahar kay one thirty, one thirty, one thirty-nine.
one thirty-nine.
Eh, ari ang, ari ang kumuha naman, pinaiwi sa akin. Yung nakabagdayor yun, nakaitim.
Ah, si bossing. Sa inyo po ang paiwi niyan.
Kaya ako lang ang alaga.
Ah, ayun po. Siya po ang tiga-alaga.
Ah, tiyo ko.
Ah, tiyuhin niyo po yan. Ah. Dalawa lang ang bibili niyo, boss?
Dalawa lang at mahirap ang talian eh. Walang
Oo.
Talian din sa... Kaso lang pag walang sariling talian na yun eh.
Ah, wala kayong sariling tali.
Oo.
I...
Eh, meron naman, hindi ganun.
Kalawak, eh, nakakaya naman sa may mga lupa rin.
Mm. Ganun po ba? Saan po ang deliver niyan, bossing?
Dito lang sa Sampaloc, no? Sa Sitio Galaxy.
Ah, ganun po. Sige po, salamat, sir.
Sige, ma'am.
Ayan, oh. Nakadalawa naman si bossing. Buena mano, agang-aga, nakabili na agad, oh.
Ayun mga klase ng baka. Dalawahin nyo na. Ang ganda klase ng baka, kuya. Ang laki. Ah. Lahong, malaki ng kinabukasan. Depende mo sa baka. Meron mas, ganyan kalaki, mas mura. Kaya lang, iba po ang klase. Mas mura-mura sana. Ayun yung katabi, mas mura ho yun. Kaysa din eh. fifty-five lang ho yung katabi.
Magkano katabi ho niya?
fifty-five lang ho, bibigay ko sa inyo.
May patas pagpatas yan, kala nyo na yung
Arehong out, out. Arehong dalawang are, tigil fifty-five lang. Maganda din naman ang point no, kaya lang mas mataas ang antas ng pagkabaka na rin. Klase, mas maganda klase.
Kala ko sa forty. <laughs> Yan, may kausap ka.
Wala magaganda yung baka. Pag may damage, balik mo sa akin. Yung layano ko sa iyo. Malalaki ho yan!
Ang lalaki nga, bossing.
Isa lang. Isa. Oo, yun isa lang.
Mahaba.
Mahaba yung talaw. Oo. thirty-eight kuya, bibigay sa iyo.
Ay.
Yung!
Hindi, bawas yung thirty-five pag tayo magkabili.
Hindi kuya, ang aking hinihiling sa iyo, yung patas lang.
Huwag na.
Hindi na tayo magtagal.
Kung ibabang dahil ako tatawad ng ayos.
Oh. Ah, tingnan niyo naman ayos kuya ang inibigay.
Kalaki ng mga aray.
Gusto pala ay one thirty.
Kung ibaba mo sa akin, tatawad ako ng ayaw.
Pag mura-mura ko nga bili, mura-mura ko din binibigay. Kita niyo naman.
Tama-tama lang presyo, kaya binibigay sa inyo tama.
Lalaki naman eh, oh.
Oh, sa lalaking yan.
Yung nabi.
Oh, si tatay, yung ating buyer, malalaki yan.
Malaki naman.
Kaya dito sa lugar na ito. Oo. Hindi po kami maaari magdala may diferensya. Lagi po kami narito. Hindi na po kayo ulit sa amin. Ako po si Cesar. Yung pong kapatid ko, J R. Yung magkapatid po kami J R. Ay, iba pa po yun. Iba po yung kanyon.
Pero di.
Ari po. Ay, sunod na po nyo. Kahit pagdating po, bukas yan. Makinis yan.
Madali malaglag pa tayo.
Mm. Madali pong malaglag siya ito.
Ini-sprayhan lang yun.
Yan po ikinakagaya, kinakain po ng niknik.
Kahit dilaan na kailangan ano.
Lalo't pagkagatot tagulan. Uh-huh.
Lalaking baka yan.
O, dyan po yan, ito nyo naman po mga baraso.
Tsaka yung tindig, tignan mo ang tindig oh.
Bumagsak lari. Bumagsak lari kanina sa ano.
Yan po mga tindig na yan, oh.
Na matindigan ba kayo?
Ayan po tatay, kausapin nyo nga, kailangan niyo mabait. Ay mabait po ito.
Oh, yan.
Sabi nga lang po sa inyo, huwag niyo susubuhin. Baka hindi bumalik.
<laughs>
<laughs>
Pag ipapasok sa bahay, baka makakapag-arumbang.
Ah, mabait po yan. Ah, kahit po yan, yan eh, hindi ko lang po naliguan niya at gawa ng ayaw po humiga.
Alam mo
Malamig pati.
Dumi po yan, tatay.
naman baka mabait eh.
Hindi po yan, tay.
Bumubo ka ng Masbate, malayo ka pa, pinupuntahan ka na. <laughs>
Pero na, ah, pag bumait ang Masbate mo ba eh.
Ang Masbate, malayo ka pa, pinupuntahan ka na.
Ako ang birthday ng fifty-seven. Ari naman kuya, fifty-seven. Kalkagin nyo na yan, di-deliver ko na sa'yo.
fifty-seven.
Papalitan na din ako bagong tali yan. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Ayan, si bossing.
Parito na po kayo at makapili ng inyong mga kursunada. Baka po tayo magkakabilihan.
Inyo kahit mahiliit naman ang inyong kita, di tawag sa
Hindi na po sa yung kitang maliit po tayo magkaso kung kaya ano po yun. Awat dagdagan nyo malati kay limandaan, sir.
Kasi, kasi, kasi yung kasama ko nga ay ano, si Dennis paparito ulit.
Yun lang ang hiling ko sa inyo. Sir, ako naman pong hiling sa inyo. Tigli limandaan piso lang.
Well, sagad.
Simula po ng ating bilihan.
Sagad na po.
Salamat naman po kung pagbibigyan. Kung hindi naman po, sadya pong ganyan ang bilihan. Ano po?
Baka po pwede.
Kaya kaya sinasabi ko, eh, parang hanggang doon lang ang budget ko eh.
Eh, sige po, sige, sige, magaling.
Eh, magalit sila pa pagbigyan
Ilan ka?
Kitang kaunti, ayos na din eh.
ng
Ilan tuloy?
Ano, eh, tatlo kuya.
Ah, ano din eh?
Tatlo kay bossing.
Lahat
Ilan guys? Isa?
Yung magaganda lahat kuya. Opo, lahat po ng magagaling. Duman dito sa
Tatlo yan, bossing. Binili ni Boss Are. Tatlo yan, tatlong peraso.
Alin pa ho isasama natin? Alin pa isama?
Dalawa din yata. Kano daw ang presyo dyan, bossing?
seventy-one?
seventy-one.
sixty-five niyo na lang po ito. Malaki po ito. Papalitan na lang ako natin ng bago sa ilong at bago sa I-deliver na din mo yan. Wala na kayong gas.
May dumating na gahong mga kalabaw. Eh, meron po sa Garcia kalabaw.
Ano ba? sixty-five niyo, sasama ko na po. Ganda ko, mahaba ay malapad. Lalaki pa ng paa. Ano pa? Para makadalawa kayo, magkano na dalawa pa. Nando. Ano pa daw sa Kuya Ruel?
Kasama yan. Oo. Kasi na nakakuha sa tatay tayo.
Oo, malalaki na po ako natataan.
Oo. Kanina titingnan yung malalaki natin.
Dalawa. Magkano tayo ang ano nyo po doon? Presyo doon sa dalawa?
seventy-one ako, forty-two. fifty-seven five.
fifty-seven five. Salamat, sir.
Oo. Di, kay, huwag kang mag-alala, pili, dadalhin doon sa inyo yan. Kung dadalhin sa iyo. Papalitan ng lubid din yan.
Bago ang mapaon.
Hmm.
Tingnan niyo mo raw din.
Meron po tayo ditong City Soy. Ayan o.
Soy.
City Soy. Americano.
May tiwala ko sa inyo. Tiwala din nga kayo sa akin. Kunin niyo lang po. Akin na yung ulam din. Tatali ko na. Kunin ko na lang po.
Eh. Tari na.
Tisoy.
Tatali ko lang po rito. Ay, ano yun? Kunin niyo lang ito.
Oh, may pitong po.
Mahigit pitumpo.
Bagong na nga ng baka to eh.
Hindi ako po sa inyo yan mga boss. Yan po eh, hindi po yan kagaya ng mga...
Sanay na yan eh. <laughs> Mga manso yan.
Hindi po yan kagaya ng mga ano yan.
Manso na.
Hindi ka mas pate, ah. Susuwagin ka pa.
Ay, siya nga.
<laughs> Pagkahila-hila mo, ugungwin ka.
Nabait din naman ho.
Kakaroon Masbate.
Kaya lang ay di tagal.
Oo. Matagal.
<laughs>
Kailangan nakakakwadra. Pag hindi nakakwadra eh.
Dapat eh, ano, may tulong ang gagawin.
Eh, oo.
Bakal.
Kabartolina.
Oo, nakabartolina.
Lagi din lang kung ano na po. Payat rin malaki. Ito ba ibang inalagay? Buwasan niyo. Ayun na, masyado nila ma...
Paano?
Lalagyan na nila ng tusok at bagong tali.
Paano?
Ayun na, tatanungin ko magkano maaari ko. Ay, papalitan na natin yan.
<laughs>
Ah, mamaya ay hindi na.
Wah, ay, ano eh na?
Di ba?
Ikaw ay nagkukuli eh. Ay, ganda-ganda ng iyo.
Eh, maganda ho, aray, parehas yung maganda.
Ha?
Mas
Oo.
Ano?
malaki-laki yung inyo.
Yan, Suryo, maganda yan. Hindi kita sa pag-ulit talaga ito.
Kahit pa hindi. Dapat hindi nakabartolina ng bakal.
Taga-mamalay.
Ha?
Bartolina ng bakal. Kwadra.
Hindi, oh, mabait
Hindi, hindi,
Wala.
ho yan.
hindi kwadra.
Miskin di kwadrahin mo yan.
Mabait dito, bossing. Hindi ito mga mahirap na baka.
Miskin di mo kwadrahin yung bike yan. No. Bike yan. Eh, bago dahil dito, eh, pinababait mo na.
Kumuha dyan.
At di po yung itlog niya, hindi ho yun.
Ano, pinababait mo na nyo.
Hindi po, ito po yung bakang norte, sir.
Ay, ay.
Norte po ito, hindi po ito sadyang may mahirap.
Ano? Ano niya? Ano yung sabi mo? Yan?
Matutuko ka na.
Ha?
Ka na.
Abay, oh, may tusok na dito, may lubid ka pang
Oo.
Meron dyan, may lubid pa yan.
bago. May lubid ka pang bago.
Hatid, hatid pa yan sa inyo.
Pa, yung pa, bawas po seventy.
Libre. Libre ang
Bawas seven.
Yung pong pagkakasundo natin dito, yun lang pong babayadan niyo, wala po kayong babayad. Ay, sa papilaan pala ho.
Pati sa hatid yan.
Yung pag, hindi po, ang hatid po yung libre na, yung pong sa pagpapalipat po sa pangalan niyo, sir.
tali, libre din.
Libre tali, libre,
May lub, may lubid ka rin.
Ah, ano yan? Anong magkano?
ibigay ko po sir sa inyo, yung ano-ano tayo, six eight five po yan. Gusto niyo po ilahatin niyo na yung hilira ngayon.
<laughs> Isa lang muna.
Ibigay ko na sa inyo.
Ano meron pa doon?
Boss, ano ito?
<laughs> Sa susunod na lang.
Libre ako.
Apo, libre tusok na, libre tusok.
Yung isa lang. Yung ano?
sixty-seven. Ayun naman po. Hindi naman po hihingi ako lang sa inyo. Hiling ko na sa inyo, ako nang hihiling sa inyo. sixty-eight five nyo lang. Malaki naman po.
Putang na niyo. Oy, yung istoryo eh, iniipong bata. Kasi, oh, nagit na eh. Ang isang sipa niya. <laughs>
Ah, free deliver na to.
Kahit lima lang sa...
sixty-eight.
Eh, pambababa pa.
Aray po ang inyo. Aray.
Ano? Rio yan.
sixty-eight.
Ah, paibig ito.
Mm-hmm.
Ayo.
sixty-eight thousand binili ni Bossing.
Eh, Pepe isang alkala.
Papalitan ng mas malaki.
Oh!
Oh, pinagbili. Pinagbili na, tapos tapos na eh. Oh, sige. Wala pang trenta ang dalawa. Huwag na lang pagkakadamihan at yan yung nilalapit ko na sa inyo. Sa dami pa ng baka sa amin, gusto ko mabinta.
Gaganin sa natin na sir, hindi ba ba hindi mo bababa
Yung ano?
Oo!
Makan, makan totoo.
Sabi ko sixty-three five, magkano yung totoo ninyo?
Oh, ay, hindi sinabi ko sa'yo, bawasan na sampaw. Oh.
sixty-three. Hindi ko naman nabili eh.
Oh, ano mo tao? Tapos Jeffrey, oh.
sixty-three ang tawad. Si Boss G R na.
Ay!
Boss G R na daw kausapan.
Yan, yan ang nangangapitan. <laughs>
Tawag ng saklolo. <laughs>
Ano?
Ayun mo naman, ayos na. Oh,
sixty-three tawad daw po.
Di, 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 bawasan sana na po.
sixty-three five.
Bawasan.
Nababawasan. Makikita nyo.
Hello?
Huwag yan, di kaya yan.
Hindi kaya.
Di kaya pa, yung iba naman, yung iba.
Iba naman, iba naman.
Ito mo yung ano ako yung pinapalang. Ah, gilitin.
Ang maganda. Oh, oh.
Nasaan na ito? Sino, sino ka pinasarili? Si Mark? Akin yan.
Oo ah.
sixty-eight.
Pag yung...
Nasaan yung malaki din ay?
Boss, magkano aray? Nabili na, boss.
Ha?
Halika diyan, boss. Aray, aray. Bawas sa walong po, boss.
Bawas sa lim walumpo.
Bawas sa ulong po.
Bawas sa walong po.
Bawas sa walong.
Ay, napasarap na eh. Iiwanan ko. Di sarato ko yan, iiwanan ko. Makikita ko dala ko din ang aking mga kumain.
Bawas sa pinta ko.
Kayo naman ang tatanungin ko kung magkano. Yung kaya nyo lamang.
Pwedeng utang.
Wala naman ho, uhaw. Utang ko din nga man ho ito doon. Sabi ko po sa inyo ngayon, halaga.
Halaga lang naman.
Ang inyo din ho masusunod.
Masusundin niyo yung inyo.
Hindi ko din naman ho ibibigay kung sadyang talo. Ba't ko ho ibibigay? Ay, ang hating habol ha makapaghanap buhay.
Up.
Yung sinabi ko sa inyo isang galamang, kayo ho masusunod kung magkano kakayanan.
Pag hindi mo ako ibig, ayaw.
Pagpapasensya nyo lang ako kung hindi ko may bibigay. Talagang pag natatalo eh.
Ah, tatay. Sabi, ibig, tate.
Okay na.
Kakunti na, no? Kaninong dami.
Oo, oh, kakunti na po yan.
O, magkano po?
Meron na lang eh.
Sabi ka na lang. Hindi tayo nagkaalaman na.
Na-deliver na marami na.
Kaunahan kami ano.
Oo!
Kanina.
Ayaw kay Bicol Express, maubos.
Oo.
Ay, sa malayo kayo nagsimula kuya eh. Ala, oh, ayan, tingnan nyo. Oh, ang akin yung puno niyo pataas, ang akin yung pababa. Pag hindi naman tayo nagkabilihan, eh nasa atin naman ma...
Kaya? Pitong uh, walong libo difference.
Ang akin naman yung thirty-two, buwasan niyo pa ng dalawang libo.
Ano, pambibili sa inyo?
thirty-one.
thirty-one, one thirty-one.
Gusto ko lang, bigla magbinta. Kita niyo naman.
Kaming dalawang ari, one thirty-one na.
Mga dami na ako na Hindi na
Ayan mga
Hindi nila ulit
ulit maghahati.
bossing.
maghahati. Pag norte,
Wow, mababait talaga baka.
Ang cute naman ng bakang area na talaw.
sabi ko nga sa inyo, mababae, sobla sa pupuwid, baka hindi papalay.
Yeah. Eh, sinugo mo eh.
Okay, makabili lang ka na.
Huwag niyo pabibili na pa.
Talaw.
Lapat na, lalapat ko sa inyo yung presyo niyan.
Ito ay bawas sa pitong
Ano?
Aba, ikaw!
Aba.
Nasa iyo pagkakataon.
Ay, si Jira na masusunod eh.
Ay, kaya nga eh.
Oh, ay, hindi wala ka na kapasiyahan dyan.
Abay, bibigay ko!
<laughs> Ah, twenty.
O, magkano?
twenty-five na.
Oh, oh, thirty-eight na!
Ah, tumakab na magkagya eh. Pag sa galahan talaga ako han.
Ba, binawasan ko agad.
Tawag-tawag eh. Ha?
thirty-eight!
Ay!
Kamura ta thirty-eight eh.
O, sa galahan ko na yun, oh. Bawas sa trenta.
Pahigay. Dinadaan mo.
Malapit na.
Dinadaan ako sa mulaga ng kay Manuel.
Bawas sa trenta.
Ha? Ikaw, taro.
Ha?
Dadaan ka sa lambing niya.
Maganda lalaki.
Dinadaan sa lambing.
Pareho ba kayo maganda?
<laughs>
Wala ako sisi ngayon.
Matagal na. Pero kahit babaitin, basta sing-sing iwan eh, bibigay ko sa iyo.
O, tubo ka pa.
Tubo pa.
Boss.
Bahala ka na. Ang binayad ko din ay parang ikaw, maganda-ganda lang ang itsura. Maliit-liit sa'yo, mas maganda-ganda lang ang itsura. Sa malaki-laki ka na. May...
Ay, ay, ayaw ko nga niyan.
Ako. Tara, mahigit lang yung kaunti sa akin na po.
Kahit na rin malaki. Ano? Ay, kahit ibigay mo sa akin na anim na po, hindi ko kukunin.
Ah, yan. Ay parehas kita, boss. Ako'y napasarap na din ang bili din ay talagang napaibig. Ibang napaibig sa maganda eh.
Bayo naman. Ay, pipili ka ng masama, tapos hindi mo naman gusto.
Baka magka, baka magkamali ka ng imig.
Tapos, ha?
Baka magkamali ka ng imig ha, kung ano masabi mo, eh, naka-live ka yata.
Ang ay, makakainawin mo wala ang problema eh.
Sige. Oo.
Ano? Tapos si Maro yun.
Hindi rin takot pare.
Eh?
Pero sa sinabi ko sa inyo, sabi ko magkano kung dito, o bawasan mo sa one fifty, ilalapit ko sa iyo.
Bawas one fifty.
Sige, tayo naman magkakagan. O boss, para malapit o, oh, ibigay ko sa iyo. forty-seven. Hindi na ano sa iyo.
one forty-seven ito, bossing.
Kupo.
Ay, Diyos ko po.
Ah, tignan. Ikaw na magbase.
<laughs> Napapa-Diyos ko po na po.
Ito ba yung parin dito?
one forty-seven.
Anong bahala? forty-five.
forty-five.
Hanggang doon na lang.
one forty-five.
Doon na lang. Kung talaga ibibigay mo.
one forty-five ang tawad, one forty-seven ang, ang presyo.
Kung magkano sa dyan pag sinabi.
Tama na hanggang doon. Oo, ay maghati na tayo. Tapos na agad.
one forty-six, hati na sila sa to, dalawang libo.
Right. Kung ari, hindi ganun yung kulay.
Tama na daw.
Ay, puti-puti.
Sige, ay, tabi mga rin. Patusukan mo na sa akin kahit minsan.
one forty-six.
Hindi. Ang unang mga magtusok.
one forty-six yung dalawa, bossing. Bossing, nabili na yan, doble seven. Ayan mga bossing, one thirty-two thousand dalawa.
Ivermectin. Turukan.
Ay, yung isang yan.
Alin dalawang ari mo, bibigyan ko lang sa'yo one twenty.
Papalitan natin tali kung kanya tusukan.
Amo, alin dalawang ari, one twenty lang.
one twenty dalawa.
Parang dalawang aray, sa loob ng isang tao, malaman laki.
Pagka may kinakain,
Turukan niyo lang po ng ivermectin. Tatlong sisi.
ta tawag mo na din kay Amo, alin dalawang ari. one twenty na lang ang dalawa. Dalawa lang po.
one twenty na lang daw ito. Dalawa.
Pa, para talab.
Preno pala yan eh, ano kuya? Para one twenty dalawa.